Sa mga nagdaang araw, mabilis na kumalat ang balita tungkol sa umano'y matinding gulo sa loob mismo ng ilang opisyal ng China matapos ang isang insidenteng kinasangkutan ng kanilang barko sa pinag-aagawang karagatan. Ayon sa mga ulat na nag-viral online, nagkaroon umano ng seryosong pagtatalo at turuan sa hanay ng mga opisyal dahil sa lumalabas na may mga crew na nasawi sa insidente, isang detalye na sinubukan umanong itago o pagaanan ng ilang mataas na opisyal. Sa kabila ng kawalan ng malinaw na kumpirmasyon, mas lalong nagliyab ang diskusyon matapos kumalat ang mga komentaryo, analysis, at anonymous statements na nagsasabing hindi naging matagumpay ang pagtatangkang pagtakpan ang tunay na nangyari. Sa gitna ng mga spekulasyon, ang salitang "karma" ang naging paulit-ulit na sentro ng mga diskusyon, na tila ba nagpapakita ng pananaw ng ibang bansa at mga tagamasid na minsan, ang sobrang panggigipit at agresibong aksyon ay nagbabalik sa pinanggalingan nito. Habang patuloy na umiinit ang usapan, maraming analysts ang nagbigay ng posibleng senaryo kung bakit biglang nagkagulo sa loob ng hierarchy ng China. Sa isang sistema kung saan ang mahigpit na kontrol ng impormasyon ay kritikal, anumang insidente na may negatibong epekto sa imahe ng militar o estado ay tinatrato bilang sensitibong bagay na dapat ayusin agad at tahimik. Ngunit ayon sa mga kumakalat na impormasyon, hindi naging madali ang paghawak sa nangyaring aksidente dahil hindi umano nagkaisa ang mga opisyal kung paano ito i-frame sa publiko. May nagsabi raw na dapat i-deny ito, may nagmumungkahing i-minimize ang detalye, at mayroon namang nagpilit na dapat ilabas ang totoong bilang ng nasawi para maiwasan ang mas malalang pagbalikwas ng mga pamilya ng crew. Sa ganitong kalituhan, bumukas ang espasyo ng turuan, kung sino ang nagkulang, sino ang may dapat sagutin, at sino ang dapat protektahan. Kung pagbabasehan ang mga karaniwang nangyayari sa loob ng mga authoritarian type na sistema, ang ganitong klaseng turuan ay hindi na bago. Kapag may pumalpak, ang unang hakbang ay humanap ng scapegoat upang mapanatiling malinis ang mas mataas na antas. Ganito rin ang sinasabing nangyari sa loob ng Chinese command structure kaugnay ng insidente. Sabi ng ilang analyst, may dalawang posibleng grupo na nagbanggaan, ang isa na nakatutok sa militar na nagdedepensa sa kanilang beripikasyon na sinunod lamang nila ang protocol, at ang isa namang grupo ng mga political overseers na nais ipakita na may sapat silang kontrol at hindi sila dapat sisihin. Sa paghahalo-halo ng interes, nagkaroon ng tensyon na hindi napigilan, at dito na umano nagmula ang balitang nagturuan ang mga opisyal habang lumalala ang sitwasyon. Sa ilalim ng tensyong ito, nag-ugat ang mas delikadong bahagi ng kwento, ang umano'y pagkasawi ng ilang crew ng kanilang barko. Kung totoo mang may nasawi, maaaring ito ang dahilan kung bakit naging mas mainit ang sigalot.
Ang pagkawala ng buhay ng mga tauhan sa dagat ay hindi birong pangyayari, lalo na kung ang dahilan ay operational failure, maling desisyon, o miscalculation. Para sa isang bansang nais panatilihin ang impresyon ng pagiging malakas at kontrolado, ang ganitong insidente ay malaking dagok. Sa kabilang banda, para sa mga pamilya ng mga crew, kahit tahimik man sila sa publiko, ang ganitong pangyayari ay napakasakit at hindi kayang lunukan ng simpleng paliwanag. Kaya marahil, ayon sa mga kuro-kuro, nagkaroon ng panibagong pressure mula sa loob na nagdagdag pa sa pagsabog ng tensyon. Habang lumalabas ang lahat ng ito, may mga nagbigay ng komento na tila ba, karma, ang nangyari. Ito'y base sa mahabang kasaysayan ng pangingialam at panghaharas ng ilang barko ng China sa mga karagatang inaangkin din ng iba't ibang bansa. Sa perspektibo ng mga kritiko, kapag patuloy ang panggigipit, darating ang panahong babalik ito sa nagpasimula. Hindi man ito eksaktong pagnanais ng kapahamakan ni Newman, ngunit ito ay simbolik sa mensaheng anumang labis ay nagbubunga ng pagkakamali. Ang karma dito ay hindi tungkol sa paghahangad ng masama, kundi tungkol sa ideya na ang mundo ay may paraan ng pagbalanse sa mga bagay. Kapag kulang sa pag-iingat at sobra sa agresyon, may kabayaran itong nakalaan. Sa kabilang banda, may mga analyst na nagsabi na hindi dapat gawing biro o simpleng moral lesson ang nangyari. Sa mundo ng geopolitics, kahit ang pinakamakapangyarihang bansa ay may kahinaan. Ang teknolohiya ay hindi perpekto, ang mga tao ay nagkakamali, at ang dagat, lalo na sa malalalim at mataas na tensyon na lugar, ay mapanganib. Kapag pinagsama-sama ang pressure na maging palaban, ang pagtakot sa sariling opisyal, at ang pangangailangang protektahan ang imahe ng bansa, madali talagang magkaroon ng miscalculation. Ito ang dahilan kung bakit maraming eksperto ang nanawagan ng higit na transparency, hindi lamang sa China kundi sa lahat ng mga bansang kasama sa tensyon sa Asia. Ayon sa kanila, anumang insidente sa dagat, kahit maliit, ay maaaring maging spark ng mas malawak na alitan kung walang malinaw na impormasyon at komunikasyon. Habang naguguluhan ang mga opisyal sa loob ng Beijing, ang ibang bansa naman ay naging mas mapagbantay. Ang mga karatig bansa sa Southeast Asia, lalo na iyong mga matagal nang nakakaranas ng harassment o pagtaboy sa kanilang mga mangingisda at Coast Guard, ay naglabas ng sari-saring pagtugon. May ilan na nagsabing dapat magsilbing aral ito. May iba na tila nagpapahiwatig ng pag-iingat dahil kahit sila ay takot na takot sa potensyal na escalation. Sa social media naman, naging mas malawak ang diskurso. Ang iba ay nakakita ng pagkakataon na maglabas ng galit at buwelta, habang ang iba ay nagpaalala na ang ganitong mga pangyayari ay hindi dapat tignan bilang simpleng panalo ng isa at pagkatalo ng isa. Sa dulo ng bawat insidente, ang mga ordinaryong tao, mga seaman, crew, sundalo, at kanilang pamilya, ang tunay na nasasaktan.
Samantala, sa loob ng China, lumalabas ang mga balita na may crackdown umano sa pagpapakalat ng impormasyon tungkol sa insidente. Ito ay kapareho ng karaniwang pattern kapag may sensitibong pangyayari: higpitan ang media, tanggalin ang posts, at kontrolin ang narrative. Ngunit kung totoo man na may nasawi, mahirap itong ganap na itago. Karaniwan, lumalabas ang impormasyon mula sa mga pamilya, kaibigan, o insiders na hindi mapigilan ang paglabas ng totoong nangyari. Kaya marahil, ayon sa ilang komentaryo, nagkaroon ng panibagong panik sa loob ng gobyerno. Ang turuan ay hindi na lamang tungkol sa nangyaring aksidente, kundi tungkol na rin sa kung sino ang magiging responsable kapag hindi na nakontrol ang paglabas ng impormasyon. Habang nagpapatuloy ang tensyon, unti-unti ring lumalabas ang implikasyon nito sa matagal ng alitan sa rehiyon. Dahil sa insidente, mas lalong nagiging malinaw sa ibang bansa na kahit ang isang malaking kapangyarihan ay hindi walang kapintasan. Ito ay maaaring magbigay ng lakas ng loob sa mga bansang matagal nang nagpapasensya. Sa kabilang banda, maaari rin itong magbunsod ng mas agresibong aksyon mula sa China upang ipakita na hindi sila natitinag. Ang pinakamasama sa lahat, maaaring gamitin ito ng ilang matitigas na opisyal bilang dahilan para magpakita ng mas matapang na hakbang para lamang mapatunayan na kontrolado pa rin nila ang sitwasyon. Ito ang kinatatakutan ng maraming eksperto, na ang insidente ay maging dahilan ng overcompensation, kung saan ang kapalpakan ay tinatakpan ng mas matapang na kilos, mas mapanganib, mas hilaw, at mas walang ingat. Sa huli, ang nangyaring turuan ay malinaw na indikasyon ng mas malalim na problema sa loob ng sistema. Kapag ang bawat pagkakamali ay isinasantabi at ang katotohanan ay ipinipilit baluktutin, hindi na nakakagulat kung bakit patuloy ang tensyon at patuloy ang panganib. Ang insidente ay nagsisilbing paalala na ang kapangyarihan, gaano man kalaki, ay may hangganan. Ang dagat ay hindi maaaring kontrolin sa pamamagitan ng propaganda o sapilitang aksyon. Ang kaligtasan ng crew ay hindi dapat maging collateral damage sa geopolitics. At ang katotohanan, anumang pagtatangka mang itago ito, ay unti-unting lumalabas sa bandang huli. Kung ano talaga ang nangyari ay posibleng hindi pa rin malinaw sa ngayon. Ngunit ang sigalot na lumabas, ang turuan, ang tensyon, ang umano'y pagkasawi, ay patunay na may malalim na puwang sa pagitan ng ipinapakitang imahe at ng tunay na nangyayari sa loob. At habang pinapanood ito ng buong mundo, hindi maiiwasang itanong, hanggang saan pa aabot ang takbo ng tensyon? At gaano pa karami ang posibleng masaktan kapag hindi nagbago ang direksyon ng mga desisyon? Para sa ngayon, sapat ng aral na ang bawat maling hakbang sa dagat ay may presyo, at ang sinumang patuloy na nagiging agresibo ay hindi makakaiwas sa epekto ng sariling mga aksyon, maaga man o huli.